Ang blessing na galing sa dyablo, nagpapalayo sa iyo sa Diyos. Hindi lahat ng blessing galing sa Diyos. May blessing din na akala mo sa Diyos, galing sa dyablo. Alam niyo ba ang blessing na galing sa dyablo? Nagkamal ka ng maraming kayamanan pero wala kang Diyos sa buhay mo. Para sa iyo, it's a waste of time to listen that sermon. It's a waste of time to spend in reading the Bible. Yumayaman ka na eh. Pero hindi mo alam ang kayamanan na yan, galing yan sa demonyo. Sabi sa Matthew four verse eight, pagkatapos dinala naman siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya lahat ng kaharian sa daigdig at ang kapangyarihan ng mga ito. Verse nine, sinabi ng dyablo sa kanya, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatirapa ka at sasamba sa akin. Kita nyo, mga kapatid, si Satanas ang may-ari ng mga wealth sa mundo. Yung nag-a-attract sa iyo. Kaya nga sabi ni Lord, do not love the world. Ano sabi ng dyablo kay Jesus? Lahat ng yan, akin. Magpatirapa ka lang, bibigay ko lahat sa iyo yan. Kita nyo? Kung tayo nag-worship sa Diyos, may nag-worship rin sa dyablo. Ang mga nagpapahalaga ng kayamanan nila at magpapakayaman ng magpakayaman at ang Diyos ay hindi na kasama dyan. That's the devil's wealth. Tandaan ninyo to. Ang blessing na galing sa dyablo, nagpapalayo sa iyo sa Diyos. Blessing na galing sa Diyos, lalo ka pang lumalapit sa Panginoon kahit kumikita ka ng malaki. At the same time, wala kang transaction ng
Bantayan siguro ninyo nga akong gibutang ang background sa likod is mga social medias, no, nga naa sa picture. So usahay man gud kana may gamiton nga way aron malayo ta sa presensya sa Ginoo, no? Usa ka rason nga gamiton nga ang atong atong mga talent mo nay usa nga gamiton aron malayo ta at tuo ta nga blessing sa Ginoo, pero dili na diay, no? So usa lang ni ka reminders na atong tanan nga video, dili lang ni sa inyo kun dili pati sa ako, nga bisan sa ato ning gibuhat pero atong hinumduman nga natay Ginoo og dili ni nato gibuhat aron para lang sa atong kaugalingon, basin sobra na kay ning atong ginabuhat. So usa ka pahinumdom natong tanan, mga kaigsuonan. So kini lang nga message para sa atong tanan. God bless you all.